Hi sir, pre-selling condo po, low down payment. Ang bastos nyo naman ho sir. Ano sabi mo? Para ho sabihin ko sa inyo tong condo na binebenta ko, 22 million pesos ang pinakamura and alam ko ho, hindi nyo yun afford. Anak no. Pero nakita ko kayo sa malayo, mukha hong mababa ang tingin nyo sa sarili nyo. So gusto ko sana, offeran kayo ng flyers para kahit papano maramdaman nyo na, ay, may naniniwala pala sa akin na ma-afford ko tong ganitong kamahal na condo. Para man lang ho sana ma-uplift yung spirits nyo. Ano hong sinukli nyo sa kabutihan ko? Pambabastos? I'm sorry, I'm sorry. I'm sorry, hindi ko naisip na yun pala yung intention mo. And actually, totoo ka, mababa nga ang tingin ko sa sarili ko lately, pero tanggapin nyo na ho tong flyers. Gawin nyo yung inspirasyon. Akin na nga yung... So, saan ba to naka... Shh, wala ka naman pambili, inuubos ko lang to. Sir, pre-selling condo po.